Hawak na actually ng mga pulis si Vlad.
Yes po. Yes po.
Okay? Kayo, nandun kayo in the fringes. I am assuming, no?
Yes po.
Pero, sino yung mga yon
Hindi ko po kilala yung pong mga tao na yun ano po.
na kumuyog?
Yes po.
Okay.
Galing kami sa San Jose ano, Mindoro, puno na yung bus na sinakyan namin, reserved na yung mga upuan.
Okay. Okay.
Sabi nila sa stall na lang kami magsasakay. Sa gitna po, sa gitna.
Pwede ba yon? Nako.
Oo, pwede po.
Ha? O, isa pa sa mga paiimbestiga.
Ah,
Parang hindi pwede yun, ha?
pagdating namin sa may Sablayan, sabi na ang inupuan namin, may ano na, oo, bumaba kami.
I-give up na kasi may naka-reserve, may bumiling ticket.
Tapos yung kapatid ko hindi nakaintindi, ay nag-ano daw, nagbayad daw
Okay.
Nagbayad.
kami, bakit pinababa? Hindi po siya nakaintindi yung bago dun siya, yes po, bago siya
Ah, hindi nakaintindi.
Mm.
parang nag-aano siya, parang nagalit baga sa mga ano.
Oh, uminit ang ulo,
Mm.
Yes po.
ganon. Okay. So, nagwala.
Oo, nag-iskandalo pero salita lang man ang mga ano niya.
Nagwala.
Hmm.
Pagka ganon, hindi ninyo siya na, ano,
Ay hindi na po, sinasabihan namin pero ayaw niya makinig sa amin.
Oo.
wala na rin siya sa tamang pag-iisip.
Mm, mm.
Okay, so gano'n na nangyari, medyo nagwawala. Meron ba siyang sinaktan?
Ay, wala.
Wala po, wala po, wala po.
Wala. Basta nakaupo lang siya doon sa bus. Ayaw niyang umalis.
Oo, pero yung pagbaba niya, o ayaw niya sana mag-alis doon. Yung hindi, may tumawag po sa pulis.
Dumating ang pulis o? Mhm.
Yung dumating yung pulis, pinuntahan ko agad ang sa pulis, sinabihan ko ng kapatid ko po yan may sakit sa pag-iisip.
Mm. Mm.
Pero yung mga pulis po kasi, sinunggaban agad yung kapatid ko. Sana po ang ano ko doon, sana kinausap muna nila.
Ah. Okay.
Siyempre wala yun sa katinuan, eh.
Bakit nakahubad na yung kapatid niyo nung nakita natin dito?
Ay, yung ano niyo, pagbaba niya po, kinuha niya na yung ano niya, damit.
Ah, siya mismo.
Oo,
Yes po.
Siya
kinuha niya yung damit niya,
Oo.
mismo ang naghubad.
opo.
Binaba ng mga pulis, napusasan na siya.
Yes po.
Okay.
Pagdating kasi ng pulis nag-hands up siya, eh.
Oo.
Nakataas ang kamay niya.
Oo, oo.
Tinaas niya yung kamay niya. Pero hindi natin alam kung sino pa itong mga tao na kumuyog sa kanya.
Yes po.
What if, no?
Nagsabi pa nga ako, ma'am, na, "Sir," sabi ko, "wag mong saktan yung anak ko.
Mm-mm.
Anuhin niyo na lang, pusasan niyo kung pusasan niyo, basta wag niyo lang saktan."
Mm-mm. Pero hindi naman po ang pulis ang nanakit. Tama ba?
Yung may isang pulis po, naging sikmuraan niya yung anak ko.
May isang pulis po kasi doon, eh, nag-ano, eh, na sinikmuraan niya.
Ay, ay, ay.
Mm.
May mga witness tayo.
Opo, sir, do'n. Ako po mismo nakakita, eh.
Opo.
Nako. So mukhang malawakang pag-iimbestiga pa ang kailangan dito. Magandang hapon po, Police Lieutenant Colonel Wilson Cuevo.
Yes, ma'am. Magandang hapon din po.
Sir, meron po ba kayong update tungkol dito sa hinuli, no, for lack of better term, na si Vladimir Abejo, kulang at may sakit po sa pag-iisip Na kinuha po ng kapulisan doon sa Sablayan Grand Terminal.
Yes, ma'am.
Ano po ang update dito? Napaimbestigahan niyo na po ba ito?
Yes, ma'am. Actually, ma'am, nag-conduct na rin po ang higher office ng investigation dyan.
Okay.
And doon po naman po sa, ano po ma'am, mga nanakit sa kanya, meron po tayo mga identified na personality.
Oo. Okay.
Ang kailangan na lang po natin, ma'am, is yung mga complainant natin para, kasi ma'am, hindi po na-file yung kaso dahil umalis din po sila kagad.
Nasaan si Vlad ngayon?
Sa NCMH po.
Nasa National Mental Health na, no?
Oo.
Okay. Colonel Wilson, tanungin ko lang po, ano po ba ang tamang protocol o ano ang dapat na protocol pagka meron pong ganito, no, nagwawala, wala sa tamang pag-iisip yung tao?
Yes, ma'am.
Ano po ba ang tamang protocol dito?
Ma'am, actually, dapat kausapin muna natin ng mabuti. Pero, ma'am, ang pinagmulan po kasi nung sumbong sa amin, ang complaint sa amin nung concerned citizen nung tumawag, ay nagwawala and allegedly meron daw pong dalang kutsilyo.
Yon. Oo. Oo.
Yun naman po yung hindi namin, kasi sa part na po yun ng nagre-reklamo, yung tumawag po sa amin.
Okay. Yes. Oo.
So pagdating po doon, ma'am, pagdating po ng ating mga pulis, kita na nga po nila na may kaguluhan, na may nakahubad na isang lalaki.
Mm-mm.
Nilapitan po nila and actually, ma'am, yung mga tao ay medyo ano na rin po doon, yung galit na rin. Pinakiusapan naman po na sumama. Eh, hindi nga po dahil hindi nga po alam din, ma'am, na may problema pala sa pag-iisip. So nalaman na lamang po dahil nung nandun na po sila sa station.
Okay. Kasi ang sabi po ng kapatid at saka ng nanay, nasabi ninyo sa arresting
Yes po, pagdating
No, sinabi namin.
officers.
pa lang po nila,
Pagdating.
Mm.
Okay.
naglapit po ako sa kanila.
Yon.
Yes, ma'am.
Colonel, siguro kailangan ninyong maano ito ng mabuti, maimbestigahan na mabuti because there was a declaration.
Yes, ma'am.
At kung meron pong deklarasyon na ganyan, dapat po, yun, yung tamang protocol ang susundin. Hindi lang yun, nakahubad na yung tao. So walang concealed weapon.
Yes, ma'am.
Kitang-kita na wala ng concealed weapon, di ba?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
So kung sinunod ang tamang protocol, baka nasubdue pa ng maayos itong, ano, tinaas na nga ang kamay eh.
Yes, ma'am.
Yes po.
Diba parang gumanyan siya eh,
Oo, siya nagtaas, siya nagtaas.
Yes, ma'am.
sumurrender siya eh. Kailangan, ano lang siguro sir, paalala ulit o retraining ng ating mga rumiresponde para hindi mas lalong magkaroon ng kaguluhan. Kasi parang ganun na eh, no? Yung parang nagka...
Yun po, kung kinausap na lang sana nila po, makuha nila doon sa ano sana po, sa terminal na hindi po, wala pong nangyari na gano'n.
Mm-mm. Noon bang dumating ang mga kapulisan, meron pang ibang tao na nanakit bago dumating ang pulis? Wala namang nanakit kay...
Ah, wala po. Yung pagdating lang po ng mga pulis, yung sa video, gano'n po ang nangyari.
Okay. Pero Colonel, nahuli na po ninyo, identified yung mga tao na nanakit?
Ma'am, na-identify po namin pero hindi po namin nahuli yung mga nanakit. Kaya gawa po kasi, ma'am, ng may procedure po tayo, ma'am.
Okay, pero identified.
So kami naman po, ma'am, kapag dumating po yung mga kamag-anak ng mga nung sinaktan ay tutulong po kami upang magsampahan po ng kaso yung mga taong nanakit sa kanilang kamag-anak. With regards po ma'am doon sa sinabi po ni sir na sinabi po sa kanila pagdating po, papaimbestigahan ko po yun ma'am dahil ang sabi po sa akin, dahil paglapag pa lang po nung pulis natin, inano na po ng mga tao na tinuturo yung tao na nagwawala.
Yes.
So ang focus po nila is, nakapokus po sila, baka hindi po nila napansin yung binanggit po ng kamag-anak dahil na rin po sa dami ng tao doon. So papaimbestigahan ko po ma'am at para mapangaralan ko po yung aking mga pulis.
Yun. At least meron tayong commitment na ganyan. Ano? Kasi ang inirereklamo nila actually is itong si Police Master Sergeant June Asuncion, Police Staff Sergeant Manuelito Ecalner, at Police Staff Sergeant Pelais Mateo.
Yes, ma'am.
Mga tauhan, tama po ba? Mga tauhan po ninyo ito dyan.
Yes, ma'am. Mga tauhan ko po na ma'am.
Yes. Okay.
Ayun po yung sa mga yung tao po sana na nanakit talaga. Yes po, ay wala po silang karapatan na saktan yung gano'n-gano'n ng kapatid ko.
Nananakit talaga. Matanong ko lang, Colonel Wilson, sufficient naman ano, because ang pinaka-victim natin dito is not in his proper, wala po sa tamang muwang o pag-iisip.
Yes, ma'am.
Ang magiging substitute po na complainants or ang magiging complainants would be the mother and the brother.
Yes, ma'am. Ipapa po natin sa... Hingi lang po namin yung documents, ma'am, para po mai-justify po natin sa ating prosecutor na wala po siya sa tamang pag-iisip, ma'am.
Oo. Kukuha tayo ng certification sa National Center for Mental Health
Yes, ma'am.
Yes po.
Yes, ma'am.
para ipakita na naka-confine siya doon and then yung diagnosis niya.
Yes po.
Ito ba ang unang pagkakataon na nagkaroon ng insidente na ganito, na umabot sa ganito?
Yes, yes po.
Okay. Kailan ba siya na-diagnose?
Mga 4 years na po na ginapagamot namin siya.
Okay.
Mm.
Nagre-respond naman sa paggamot.
Yes po, yung nag-ano lang po, yung nakaraang buwan yun po, medyo nag-ano po siya.
Meron ba siyang iniinom na gamot?
Yes po, yes po, yes po.
Merong medication. Okay. Ma'am Mary Joy, magandang hapon po.
Good afternoon po, attorney.
Yes. Good afternoon, ma'am. Meron po ba tayong facility sa ating mga social welfare offices to address mga ganito po, mga mental health issues?
Diyan po dinadala, attorney, ang mga clients namin.
Mm-hmm.
So if ever man may mga need for medical intervention, nakiki-coordinate po kami sa aming municipal health officer para po sa mga ibang preparations prior to the turnover to National Center for Mental Health.
Mm-mm.
Kuha ng PNP officers sa Grand Terminal and then dinala po sa police station.
Okay. Mm-mm. Mm-hmm.
And then yung sila po yung nag-facilitate ng interview and then tinawagan po ng isang officer duty yung aking isang social worker at around 7 AM, PM.
Mm-mm. Okay.
And then ang relay po kasi na information ay may mental health na tao nagwawala na kailangan idala sa ibiyahe.
Oo.
So ang intervention na ginawa is tumulong maghanap ng ambulance.
Oo. Okay. Okay.
Pero unfortunately, hindi nakakuha ng yung ambulance namin dito sa provincial office kasi doon yung una pong tinawagan ay walang na-produce na medical referral, kaya bumalik sila sa istasyon. So after nadala sa istasyon, parang it took 2 hours after naka-receive po ako ng personal call from the mayor's office ng Caluya Antique requesting for help.
Mm. Mhm.
Kaya yun lang po yung pagkakataon na pumunta ako personally sa police station, inalam ang pangyayari.
Hmm. Oo.
So kinuha ko na sila kasi meron kaming temporary shelter dito for
Ayun. Salamat. Oo.
Yes po.
clients. So after that, nag-request na rin ako ng, naghanap kami ng available na ambulance and then nag-request po ako ng to travel order to personally assist them going to NCMH dahil may access naman po kami.
Oo. Oo. Ah, okey.
And then nagstay po sila sa amin ng 2 days, 2 nights, and then bumiyahe po kami ng Sunday afternoon.
Mm. Naku.
Nagbigay po ang aming municipal mayor ng 10,000 pesos na financial assistance para po matulungan sila.
Okey.
And then may move po ang aming LGU municipal administrator.
Oo.
Kasi identified po namin yung mga taong nanakit. May dalawa po doon na LGU employees.
Yes.
So may ongoing na rin po tayong action.
Naku, oo. So may witness tayo.
Opo.
Oo. Ay naku, napakalaki pala ng role ng ating MSWD ng Sablayan. Ang ganda ng protocol nila, Shari, na nasunod. Mukhang maraming kailangan matutunan yung mga tao nyo, Colonel Wilson, kay Miss Ma'am Marijoy.
Para sa sunod po, para maging aral po baga sa ano.
Oo.
Attorney, anyway, nag-initial naman po kaming nag-usap na with PNP para dun sa mga protocol.
Yes, yes, ma'am. Yes.
Kaya nga sinigurado rin po ng ating Mayor Marquez na para maibsan yung sama ng loob ng pamilya ay nag-order po na i-turn over.
Yes. Yes. Oo.
And then this coming next week po ay may special training din po kami.
Oo.
Coordinated na namin ng PNP.
Okay.
Meron po kaming isang training na gagawin para po mag-level off sa role ng bawat isa and para hindi rin po maulit yung nangyari sa pamilya.
Including? Ayun.
Actually, ang Sama ng loob sa tingin ko is yun nga yung mismong apprehension ay hindi ko naman po pwedeng i-question ang apprehension ng PNP dahil protocol po nila yon.
Yes. Oo. But tama po kayo na siguro may kailangang baguhin o mas dapat malawak na pag-iintindi sa mga ganitong kaso. At natutuwa po tayo ano, na maganda ang synergy of the local government unit para ma-address yung mga ganitong klaseng mga sitwasyon. Magandang hapon po, Colonel Espiritu.
Yes, ma'am. Magandang hapon po.
Yes, ito lang po, ang hinihingi lang po ng Wanted sa Radyo ay maging mas malawak po yung pag-iimbestiga tungkol doon sa protocol na sinunod at kung may sablay sa Sablayan, <laughs> PNP, ma-address po ito, di ba?
<laughs> Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Maituwid natin para sa ikabubuti ng lahat. Pwede po yun, ano?
Yes, ma'am. Alam tayo naman po sa PNP ay hindi naman po natin tinotolerate yung mga pagkakamali ng ating kapulisan kung mayroon man pagkukulang at kung kailangan natin silang maitama, and then gagawin natin ay tatama natin.
Mm-mm. Yes. Yun.
At saka yung investigation naman natin sa mga ganitong cases ay hindi natin pinapabayaan, ma'am.
Maraming maraming salamat, sir. Ayan, Shari, ano, ito ang nagiging produkto ng magandang pag-uusap at pag-aayos. Nakakalungkot lang na kailangan ng isang insidente na ganito para ma-highlight yun.
Yes po.
Yes. Sir, i-refer na po natin ito sa provincial director na po ng kapulisan po natin, ano, para ma-monitor po and malaman po natin kung may retraining po, no,
Yes po.
Yes.
ma-aware po sila kung ano yung mga tamang pag-handle po nito.
Although, as per Miss Mary Joy, ano, si Mayor mismo, na magkakaroon sila ng conference or parang ano, to review the protocols.
Yes po. Opo. Sige sir, kung may maitutulong po kami, no, sa kapatid po ninyo, sabihan niyo po kami. At ibibigay din po namin yung iba pang update kapag nagkaroon na kami ng impormasyon kay Colonel Espiritu, yung ating provincial director po sa Occidental Mindoro Provincial Office.
Yes po.
Maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Wilson Cuevo, yung Chief of Police po ng Sablayan Municipal Police Station. Maraming salamat din po, Ma'am Mary Joy Solonio, ang ating Chief po ng MSWD ng Sablayan
Yes, ma'am.
Mm-mm.
Occidental Mindoro Municipal. At si Police Colonel, again, si Police Colonel Timoteo Espiritu Jr., yung ating Provincial Director, Occidental Mindoro Provincial Office. Ipa-inspect na rin natin yung bus kasi dun siya, I think dun siya nag-trigger yung overload na yung bus, tapos nagpapapasok pa.
Yes. Mm-mm. Yun na nga eh. Alam ko yan eh, yung maglalagay ng silya sa gitna.
Ma'am, yung lagay po ni Vladimir, kung may maitutulong po kami, ma'am, sabihan niyo po kami. Kung may iba pang gamutan, sabihan niyo po kami. Tutulong po si Idol Raffy.
Yes po.
Opo, ma'am, ha? Kakausapin din po namin kayo sa kabilang studio para po sa iba pang impormasyon or iba pang detalye na kailangan po namin.
Yes po.
Salamat po. Magandang hapon po, ma'am and sir, ha?
Salamat po.
Mm.
Opo.